Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, it's me, FranzKiel Vlog. Our video or topic for today ay patungkol sa request ng isa nating taga-subaybay. Ito ay patungkol sa ating idea sa paggawa ng programa sa paghahanda ng ating mga napili upang makilahok o sumali sa patimpalak sa ating mga lugar. Ito ay isang programa na natural. Natural kasi ito naman talaga yung ginagawa natin na natural talaga sa ating mga napili upang sila ay hihanda. So mga kasinyal, hayaan nyo na ipaliwanag ko step by step itong idea na to na paghanda sa ating mga napili. Sa paggawa ng ganitong programa, kinakailangan natin mga kasinyal ang mga sumusunod. Number one, pampurga. So hindi ako magpo-promote ng kahit anong mga uri ng ganitong uh, pampurga. So ang maipapayo ko lang kung ano yung pinakamura or affordable na presyo, yun ang inyong mga bilihin kasinyal. So pangalawa, ang pampaligo natin na shampoo. So for example, uh, kagaya ng washout. Ito kasi pampaligo na ito or shampoo na to, ito yung nakakatulong para pantanggal ng mga external parasites sa ating mga napili. So nasa ganun eh, sabi nga eh, iwas stress na rin para sa kanila. So pangatlo, ito yung ating pang blank. Alam nyo na mga kasinyal kung anong ibig ko sabihin. Walang iba kundi ito yung ating uh, belamyl. So merong kayong pagpipilian ng may, na dalawang brand na ito naman ay affordable lang ang presyo. So hindi nagkakalayo. So meron tayong pwedeng gamitin na kagaya ng nabanggit ko na belamyl or Bexan X P. So mamili na lang kayo kung alin sa dalawa. So kung may prepare kayo dyan na ibang uh, ganyang uri ng mga supplements na ganyan din ang uh, sabi nga ay ang presyo ay hindi masyadong kamahalan at ang epekto naman ay halos pareho din lang naman halos yan mga yan. So yun na lang ang inyong i-prepare mga kasinyal.
So ito kasinyal ang importante. Itong dalawang supplements na babanggitin ko, ito yung uh, kumbaga base sa aming experience at dun sa research na rin. So ito kasi sa paggawa ng programa na ganitong uri ng programa, eh kailangan nyo din mag-research kahit papaano. Pero base sa aming research, ito yung halos pinaka-importante sa lahat. Yung ating uh, supplement na anti-stress at ang wound healing. So mga kasinyal, itong uh, dalawang supplements na aking uh, babanggitin sa inyo, para sa amin, ito yung importante sa paggawa ng ating uh, ganitong uri ng programa, sa ating uh, paghahanda sa ating mga napili. So, kailangan natin ng supplements na may anti-stress. Yung pangalawang supplements ay ang may properties na wound healing, o ito yung uh, supplements na may kakayahan na mag-regenerate uh, ng mga cells na nasira sa pagdi-training natin sa ating mga napili. So, alam nyo naman sa pagdi-training at ng ating mga napili, so may mga cells uh, na mga nasisira dyan or mga tissues. So, ito yung supplements na maire-recommend ko sa inyo. So, sa ating anti-stress, nire-recommend ko sa inyo ang paggamit ng B fifty four ten. So, siguro naman mga kasinyal, uh, pamilyar naman kayo dito sa sinasabi kong B fifty four ten na ito. So, andyan ilalagay natin sa video ang picture ng supplements na ito. At ang uh, may wound healing properties na sinasabi ko na supplements ay ang bee pollen. So, depende na rin sa inyo mga kasinyal kung mag-research kayo patungkol rito. Pero, base, base sa aming research o nakalap ng mga impormasyon patungkol sa mga supplements na ito, ito yung pinaka the best para sa amin kung ang gusto ninyo ay hindi masyadong magastos na paghahanda sa ating mga napili. Ito yung masasabi natin na hindi masyadong magastos pero effective. So, depende na rin sa inyo mga kasinyal kung gusto niyo subukan. Regarding naman mga kasinyal sa pagkain, sa pagkain ng ating mga ihahanda. So, kailangan natin i-prepare lang ang concentrate and then uh, power pellets. So, i-recommend ko sa inyo yung talagang ginagamit namin is yung uh, Thunderbird Platinum. So, hindi ko naman nire-recommend talaga yung brand na yan. Kung mayroon kayong mas alam na mas magandang uh, power pellets, so yun ang gamitin nyo. And then, basta ang purpose lang nitong video na ito, kung saan kayo nakaka, nakaka-less ng uh, gastos. So, ganun ang purpose na itong video na to. So, mga kasinyal, dumako naman tayo dun sa kasagutan dun sa katanungan ng ating uh, isang taga-subaybay. So, shoutout sa'yo kasinyal. Alam mo kung sino ka. So, ito yung sa patungkol sa carbo loading. Paano daw natin, namin ito ginagamit. So, sa pamamaraan namin mga kasinyal, ito ay ginagamit namin ng two days before the event.
So alam nyo naman yun na two days before the event. So ito ay ginagamit namin sa pamamagitan ng uh, pagmimix sa pagkain ng fifty fifty. So fifty percent na carbo loading, so fifty percent na yung natural na pagkain ng ating mga napili. So ganun na ang pag-apply na ginagamit namin. So walang iba kundi ito yung uh, mais. So ito yung golden crack corn na tinatawag. Yung pamamaraan dito mga kasinyal, eh, binababad namin mga kasinyal. So babad namin ng six hours before natin ipakain. So pagkababad nito is uh, syempre ilalagay natin sa strainer bago siya ipakain para uh, matanggal yung mga excess waters, or yung iba ginagamit nila molasses yung pinagbababaran nila. Pero sa amin uh, ano lang, ex, uh, tubig lang na natural, yung malinis na tubig. So iba pagkababad natin and then tatanggalin natin sa pamamagitan ng strainer yung excess na tubig. So okay na, ilalagay natin siya sa tissue or di kaya sa malinis na damit. So talagang para ma-absorb yung mga excess na water. So kung makikita natin na ito ay wala nang tubig or something na talagang hindi na siya moist na masyado, so ilagay na, ihalo na natin doon sa pakain sa ating mga napili. So inuulit ko, ito ay fifty fifty. So ibig sabihin na fifty percent ng uh, golden na uh, golden crack corn or buo na mais, o depende sa availability nito sa inyong lugar kung anong available. Crack corn na ordinary or something like that. Basta crack corn, pwede na yun. Wala namang problema. Or buong mais, pwede na rin. No problem for that. So, depende na lang sa inyong pamamaraan. So, sinabi ko yung pamamaraan namin na ganito para ma-share na rin sa inyo. So, ito fifty fifty. Inuulit ko fifty fifty. fifty percent na mais. So, fifty percent na natural na pagkain nila. So, yun lang mga kasinyal. Sa mga nabanggit ng programa mga kasinyal, maaari pa rin kayong magdagdag ng iba pang mga supplements na kilalang nagbibigay ng lakas at sigla sa ating mga napili. Sa inyong opinion mga kasinyal, tama ba ang mga ibinahagi ko sa inyo na natural na pamamaraan sa ating paghahanda sa ating mga napili? Kung meron pa kayong mga ibang mga idea, pwede nyo na i-comment yan sa ating comment section. Pag-usapan natin yan mga kasinyal. So, once again, I'm FranzKiel Vlog. Thank you for watching. Salamat sa pagsuporta sa ating munting channel. Bye-bye!
Yan, oh. Wow! Tayo ng nature.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.